It's pulot time. Today is July twenty-nine, Ma-, Tuesday, around four in the afternoon na. So, samahan niyo kaming mamulot ngayon ng mga itlog. Yung last na pulot was ten in the morning. So, for sure, marami-rami tayo makukuha ngayon. Tingnan natin. Tapos kung napapansin nyo, yung paligid namin, walang ulan right now. Pero, ano pa rin, araw-araw pa rin umuulan dito. Um, lalakas, hihina, hihinto. Tapos mamaya-maya aaraw ng kaunti, tapos uulan na naman ulit. Ganon yung routine niya. Wala pa kaming araw na hindi kami inulan dito sa Pangasinan. So, hopefully nakaka-recover na yung mga kababayan nating nabaha, sa, nabaha at naapektuhan ng malakas na pag-ulan tsaka hangin. Napanood ko kagabi sa twenty-four oras, grabe pa lang yung inabot ng mga taga Dasol, Bolinao, Sual. So, sana makarecover yung lahat. At sana yung ganda ng panahon tumuloy-tuloy na.